Pagkatapos yanigin ng malakas na lindol ang Taiwan, posible nga bang tumama rin sa bansa ang ganitong kalamidad o ang tinatawag na The Big One? At kung sakali man, sapat nga ba ang kaalaman at kahandaan ng mga Pilipino para dito? Ang detalye sa report ni Dominic Almelor.
Malagim ang mga imaheng iniwan ng 7.4 magnitude na lindol na tumama sa Taiwan nitong nakaraang Miyerkules. Bukod sa kaliwat kanang pinsala, nakapangangamba ring makita ang ilang gusali na hindi man tuluyang bumagsak ay naiwan namang nakahilig. Kapitbahay lang ng Pilipinas ang Taiwan. Tanong tuloy ng mga Pilipino, handa ba tayo sa ganito kalaking kalamidad? Sabi ng Office of Civil Defense, hindi malayong mangyari sa ating bansa ang lindol na yumanig sa Taiwan, lalo't may binabantayan tayong The Big One.
Aside from the West Valley Fault po, we have around 20 active trenches and faults na nakapaligid po sa Pilipinas. Ano, at sinasabi nga po nila that some of them, kung hindi man po equal, ano, meron yung iba po ay pwede pa pong mas malakas.
Pero nakita rin naman ng OCD ang kahandaan ng iba't ibang LGU sa pagpapatupad ng preemptive evacuation sa mga lugar kung saan itinaas ang tsunami alert. Malaking tulong din ang Nationwide Simultaneous Earthquake Drill para mahasa ang kaalaman ng bawat isa sa mga gagawin bago at pagkatapos ng sakuna. Kung tutuusin, malawak-lawak na ang kaalaman at kasanayan ng publiko pagdating sa pagtugon sa ganitong sakuna. Kailangan na lang daw matutunan ng tao, huwag magpapanik.
Natural lang na tayo'y matatakot, pero yun nga po, dapat alamin natin na yung kaligtasan natin is taking control, nakasalalay dun sa pag-take control natin over our fears.
Kung ikukumpara naman sa Taiwan, malayo pa ang Pilipinas sa paniniguro ng structural resiliency ng ating mga gusali. Sa Taiwan kasi, ginagawa pa lang ang gusali, lindol na ang iniisip.
Yan din po ang tinututukan at gustong patutukan ng ating leadership ngayon. Para po, una, hindi po sapat yung duck, cover and hold. Kung hindi, dapat nire-revisit din po natin yung engineering intervention ng ating paghahanda at kaligtasan.
Patuloy pa rin ang paghahanda ng OCD para sa mga kalamidad na maaaring tumama sa bansa. Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.